Hello guys, welcome back to Datu Ambas TV. Ito, meron tayong case na flexible. Ito, walang natanggal yung ipin dahil yan, maliit na yung space nung kadalasan sa flexible, ito ang nangyayari. Natatanggal yung ipin, lalo na pag, yan, kadalasan natatanggal sa mga ngipin yung harap ng ngipin. Kasi nga sobrang nipis or talagang kahit butasan mo, hindi talaga kumakapit dahil yung flexible at acrylic ng ngipin ay hindi magkapareha ng material. Ito ipapakita ko lang sa inyo dahil ito ay re-repair ko kasi yung pasyente walang budget, pinaayos. Yan, makita nyo, dumi-dumi ayun, oh. Siguro itong pasyente hindi malinis sa, hindi yung hygiene niya, kailangan yan. Pag nakapag-flexible ka, kailangan malinis lagi yung pustiso mo para hindi magkaroon ng stain, hindi kapitan. Ito, lalagyan ko ng ngipin yan sa paraan na siguro bibihira yung nagko-correct ng ganito na flexible, pero ito gagawin ko ng paraan para maging maayos at magamit pa ng pasyente. Ito, papakita ko sa inyo pamaya. Makikita nyo dito na malinis na at wala nang dumi, wala nang stain. Pero sa parte na to, meron pa rin may iwan na madumi kasi nga itong flexible talagang kailangan talaga umiwas ka sa mga pagkain, mga black sauce katulad ng mga dinuguan o mga pusit. No? Ito, papakita ko sa inyo. Sayang kasi ito eh. Kaya kayo, pag nagpagawa ng flexible denture, kailangan make sure nyo na matibay yung mga natural teeth bago kayo magpagawa. Ito, tignan nyo, nabunutan ng ngipin. No, di ba? Kung naka-flexible siya, nagpagawa siya ng flexible tapos hindi naman maganda yung ngipin. Ayan, ito, dadagdagan natin.
Hello guys, ito, na-repair ko na tong pustiso. O ayan, o, yung natanggal at natanggal. Ngayon, pinalis ko na, ayan, o, malinis na. Kaso, ang hindi lang natanggal, yun, yung nasa loob. Yan, o. Kadalasan yung mga flexible, may ganyan kasi nga, hindi sila magkapareha ng material. Ito flexible, ito acrylic teeth, di ba? Napansin nyo. Kaya minsan, pag may space na ganyan, pumapasok lalo na yung mga stain na pagkain, lalo ba yung mga black na sauce, mga dinuguan, o kaya mga pagkain na basta maitim. Nagsumisiksik, ano. Yung iba hindi pumapasok kasi nga gandun lang. Oh.
Ito kadalasan, yun nga, diba sabi ko, na kapag manipis, natatanggal yung ngipin. Ito yung kanina sinasabi kong binunot ng ipin. Ngayon, ito, nilagyan ko na. Ayan, oh. Oh. Ito siya pag naka-repair na. Ayan. Yung ipin ng pasyente, hindi proportion. Ito malaki. Itong maliit niya. Dapat ito central to eh. Central, tato central. Eh, nangyari, nawala yung isang central niya, naging lateral. Ito pareha o lateral. Ayan na siya guys, kapag na-repair, di ba? Kitang-kita oh. Kaso ito, di mo ito, itong parte na to, hindi ito flexible, ha? Inayos ko lang to kasi nga para mapakinabangan ng pasyente. Pero hindi ito advisable na sa pag-repair ng ganito. Kasi ang flexible talaga, hindi nare-repair. Ayan oh. Di ba kanina, ang dumi-dumi niya eh. Oh. Ngayon oh. Kaya yung mga flexible denture nyo, pa-repolish nyo para kumintab. Ayan, ganyan uli. Oh, di ba? Oh. Yun lang guys. Thanks for watching. Bye-bye.